Ngayong umaga ay magbanlaw tayo ng ating mga damit-damit dyan mga sis. Oh, magbanlaw tayo dyan. Ngayon, tapos na tayo naglaba ng damit ni Mother mga sis. Ito, two, four, limang damit ni Mother at isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima din yung pajama mga sis na linabhan ko ngayong Tuesday ng umaga. Tapos ito yung ito yung P E ng pamangkin ko. Tapos <clears throat> mga damit ko mga sis. Ito yung mga damit ko, mga pangbahay ko mga sis. Ito yung ito is panglakad ko to mga sis, at saka panglakad ko yan. Tapos ito pangbahay. Ito yung aking pangbahay na mga short. Tapos ito yung pang-alis ko na mga short mga sis. Tapos ito yung aking panyo. Din ngayong umaga mga sis, tapos lang po natin naglaba. Din ngayon is mag-ano tayo ng saging ngayong umaga. Mag harvest tayo ng saging kasi wala nang pang-snack si mother. Wala nang pang-snack si mother mga sis. Yung aking talbos ng kamuti, oh. Matabang mataba na mga sis. Matabang mataba na yung ating talbos ng kamuti. Green na green na talaga mga sis. Din ngayon, <coughs> hindi, mayroon pa tayo, mayroon pa tayo dito itanim na talbos ng kamuti, oh. Din ngayon, punta na tayo sa likod ng bahay para mag harvest ng saging. Hindi lang tayo mga sis nagdamit.
Si Mother tulog. Ang aga, tulog si Mother. Ito na yung ating itak mga sis. Dito lang tayo daan sa likuran namin bahay. Ngayon, <clears throat> ito na yung, yung ating mga kalipayan mga sis o kalipayan. Tapos yung ating sanim, tanim na saging. Ito na siya oh. Oh, medyo mataba-taba na yung dahon ng ating saging mga sis. Dito tayo mag ano ng saging, magtiba. Kasi masarap na ngayon kumain ng saging na saba. Oh, yan oh. Mataba na yung ating mga saging. O, mataba na yung ating tanim na saging. Pasensya na talaga mga sis na yung ating vlog hindi talaga kagandahan. Yun ang ating titibain mga sis. O, nakita niyo yan? Yan ba? Yun. Doon siya oh. Doon. Doon oh. Putulin ko naman ang mga sis yung ating video para magtiba na tayo ng saging. Yan ang mga sis. Oh. Insaktong insakto. Ang laki. Maliit siyang ano, puno, pero malaki yung kanyang unod. Kumbaga, perfect na perfect yung kanyang bunga oh. Ngayon, kasi tapos na tayo nakakuha ng isang bulig, dito naman tayo sa kabila mga sis. Kasi mayroon naman po dito tayong titibain dito sa ano ng pader ng hospital mga sis. Yun oh. Yan. Yan, nakikita niyo yan oh. Tibain natin din yan mga sis. Kasi ma okay na siyang tibain na. Ngayon, ito na yung ating harvest. Oh. Ensaktong insakto mga sis yung ating pagkatiba. Dalawang bulig kumbaga yung ating harvest ngayong umaga. Yung isa maliit siya. Ito yung isa oh. Tapos yung isa, ito. Kumbaga dalawang bulig yung kuha natin ngayon, dalawang bulig. Tapos punta muna tayo mga sis dito sa puno ng mangga. Kasi na, ang daming bunga naming mangga ngayon mga sis. Kinagat ako ng lamok. Kukunin ko muna yung itak mga sis.
Yung mangga namin, ang daming bunga. Grabe as in, oh. Fresh na fresh. Ang daming puno, ang daming bunga pala, ang dami. Ang daming bunga mga sis, oh. Ang dami. Ang daming bunga. Oh. Kita nyo yan, ang daming bunga, oh. Ang daming bunga mga sis. Katapos ito mga sis is mag-harvest naman po tayo ng langka kasi may hinog tayong langka. Ngayon mga sis, tinalian natin yung saging para maganda yung pagkahinog. Tingnan nyo. Para mga few days from now or mga three days from now, hinog na siya. Ipakita ko yan sa inyo mga sis pag lahat hinog na. Dito ko yan linagay sa bahay namin. Ito kasi dati yung bahay namin mga sis sa pagkatapos ng Bagyong Pablo. Ito yung mansion namin dati. Pagkatapos ng Bagyong Pablo. Ngayon es punta naman po tayo sa langka. Mag-harvest naman tayo mga sis ng langka kasi may hinog tayong langka. Fresh from the farm at the playground. Ibalik natin muna to yung itak dito sa mesa. Yung aking mga sisiw nandyan, oh. Bagong panganak yan, mga three days, three days pa lang. three days pa lang yung sisiw ko pinanganak. Dito may hulog dito na mangga mga sis. May hulog ditong mangga, oh. Hinog na siya. Hindi napansin kasi doon sa kabila may bunga kasi doon. Ilagay lang natin dito yung mangga. Ay, nahulog. Oh, dito may bunga din. Nahulog siya. Ang putik. Hindi na tayo nagdala ng itak pagkuha ng langka kasi madali namang yan kunin.
Hello, hello Marie. Good morning. Good morning, Marie. Yung aking talbos ng kamote, kinain ng baboy. Kinain ng baboy mga sis yung talbos ko ng kamote dito. Dito na tayo mga sis sa kagalit, kalagitnaan ng ating talbos ng kamote. Oh, ang taba. Ang green na green ng ating talbos ng kamote. Dito na tayo sa puno ng langka mga sis. Hinog na yan kasi hinog na yan. Mabango na siya. Kunin na, kunin na natin siya mga sis. Ngayon, tapos na natin nakuha yung ating langka na bagong kuha ito. Isa na lang siya dito at doon sa ibabaw, isa na lang. Kumbaga is dalawa na lang yung bunga. Ito na yung ating langka, oh. Ito na siya. Dandan lang tayo mga sis sa paglakad kasi baka maapakan natin yung talbos ng kamuti. Kasi ang taba kasi ng mga dahon ng ating talbos ng kamuti. Ang lakas ng ulan kagabi mga sis. Kagabi ang lakas ng ulan din ito. Oh. Yung aking mga sisiyo. Oh. <clears throat> Ang lakas no. Pero ngayong umaga medyo hindi na masyado malaki yung tubig. Pero kagabi talaga mga sis, umapaw talaga yung tubig dito. Oh. Umapaw talaga yung tubig hanggang dito. Hanggang dito kagabi ang tubig umapaw talaga. Kasi ngayong umaga hindi na masyado umulan. Pero grabe talaga kagabi. Bahang-baha kami kagabi dito mga sis. Ito yung tubig, hindi pa rin, ano, meron pa rin tubig dito. Tapos dito mga sis sa pabahay namin, dito yung pinakamaraming tubig.
Kumbaga is lubog kami kagabi dito mga sis. Pero hanggang ngayon naman is lubog kami ng baha. <clears throat> Ito mga sis ang aming pabahay. Oh. Lubog na lubog kami ng tubig. Oh. Lubog na lubog yung pabahay namin mga sis ng tubig. Oh, grabe.